After PBB, kamusta ka na ngayon?
After PBB, sobrang saya.
Be okay.
As in, whirlwind lahat ng nangyari. Ilang araw na ba? 11 days.
11 days. Oh.
Magta 2 weeks pa lang kami nasa labas. Bago lahat. Yung mga information na hindi namin nalaman ng 4 months, ngayon hinahabol ko talaga lahat.
Mm.
Pero masaya, masaya, masaya yung nangyayari. Saka hindi rin talaga namin expect po yung magiging suporta sa amin. Kasi sa loob, wala kang idea eh.
Ang tahimik ng buhay.
Wala kang idea.
So, yun nga, I heard na madami daw project. May pahinga pa ba ang Brent?
Ngayon, masasabi ko wala akong pahinga, wala pa akong maayos na tulog since paglabas.
Mm.
Pero yung pagod na yan, masayang pagod eh.
Mm.
Kasi matagal ko rin po pinangarap na magawa to na everyday, nagtatrabaho lang. Kaya kahit pagod, masaya.
I know na paglabas mo, madami kang nakita about the editing the videos, Esnyr and you, at sobrang daming kinikilig. What's your reaction about that?
Sobrang masaya kasi si Esnyr po, isa sa mga close ko talaga sa loob ng bahay.
Okay.
And even before sa pumasok sa PBB, talagang masasabi ko maging friendship na kami dahil ilang series na rin po sa YouTube niya yung nagawa namin, di ba?
Mm. Mm.
Kaya masaya, masaya na na-enjoy po nila yung samahan namin sa loob ng bahay.
Okay, how's your relationship with the friendship with Esnyr?
Until now, sobrang close po namin.
Hmm.
Everyday kami magkausap ngayon. Halos everyday kami nagkikita dahil sa trabaho. Saka lumalabas-labas din po kami pag may time.
Okay. Yun nga, dahil dati sa YouTube lang kayo nagwo-work, now nakasama mo siya sa bahay, meron ka bang na-discover about sa kanya na hindi mo alam, na biglang magugulat ka na lang?
Kasi si Esnyr po, kasi po yung katabi ko sa kama, sa pagtulog.
Okay.
Kasi yan, before matulog yan, gusto niya maganda yung itsura niya bago matulog, nakangiti yan, nakapost pa yan.
Mm.
Pero once na mahimbing na yung tulog niya, iba-iba <laughs> na yung mga post, alikot niya matulog. Minsan nakaganyan siya, minsan para siyang sinasaniban kasi yung mata niya namumuti sa sarap ng tulog. Yun. Sarap niya matulog sa PBB house. Siya lang yung parang laging kumpleto yung tulog sa amin dalawa.
Okay, that's all. Thank you. Thank you, Brent.
Thank you po. Thank you po.